Ayan, no? mm, eh. oh. Hmm, ganda rin ito, rin Ano Divine Lords? Ah, ito sinasabi sa akin niya, oh. No? Ang mm. ganda rin, Ito naman yung terada. Oh. Okay. Divine din. Ay, iba rin? Okay, iba. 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 Ati, no? Ito Suave, oh. Kamukha niya na. Malusi. Malusi. Pag ito na de-donate mo, malogi na yun. Pero <laughs> suwabe oh. Ganda, ganda. Teka. Ito yung pinunta natin. kape, <laughs> Coffee man coffee. Ah, I smell it. Oh, coffee na? Yes, sir. Ay, ito na, na. Ay, thank you. Talagang alam mo na mama. Pwede ka na mag coffee shop. Ako ang unang customer mo. <laughs> okay, let's go. Mm -hmm. Yummy. Doon tayo. Set up tayo.